Isang masayang araw po. Maulan na maulan na naman po dito sa Pampanga. Gawa po ng habagat at ni Egay. Wala pong signal dito sa gawin namin sa Angeles at San Fernando. Pero yung Eastern Pampanga po ay kasama sa signal number 1. Kasama po sa Aurora. So ito po yung ating mga QB Cross Berkshire na may halo rin pong Pampanga native. At yung mga anak po ni Kay, wala sa mga nakalabas dito, ay may halo ng Duroc. Ito pong kanilang lugar na pinaglalagian ng pakain ay nagdomina ng husto. Kaya po naglagay uli ng bato, pero ayan po, nagpuputik pa rin. Pero kita nyo naman po, dahil mabato yung sa may kainan, puti pa rin po yung ating pakain. Ganyan po talaga ang kulay ng pakain natin dahil linalagyan ng pulot at may darak po. So hindi po puting-puti na parang sapal ng soya. Tapos yan po ang kagandahan sa naka-free range sila. Nagbubungkal din po sila ng lupa at may nakukuhang sari-saring hayop at ugat. Kaya po may dagdag na lasa ang kanilang laman. So yan po ang ating mga palakihin na pipilian po natin ng mga breeder dito po sa unahan. Ito po yung ating dating rabbit tree. Ito yan po yung dating rabbit cages, ginamit natin na temporary pen. Mag-experiment din po ako. May ilang roll pa ako nung ganyang mesh wire na 3 feet at 4 feet. Susubukan ko pong gamitin na kulungan ng ating mga iwinawalay kung kaya po na sa halip na itong mesh wire na 2x2 ang butas ay yung mga mesh wire pong ganyan na galvanized. Hindi na po natin pipinturahan. Yung 1/2 by 1/2 po siguro. Pero susubok din ako dun sa 1 by 1 dahil mas mura po yon kung hindi po sisirain ng mga biik hanggang sa paglaki. Kasi po kung pwede natin gamitin yung ganyang materyales, mas mabilis po ang ating magiging pagtatayo dahil nasa 30 meters po ang isang roll ng ganyang mesh wire. Samantalang ito po na ginagamit natin na 2x2, ay 6 feet by 20 feet. So pinuputol pa po natin ito para maging 3 feet. Ganyan po ang magiging bakod natin. So dun po sa gagawin naming kulungan sa may likod, susubukan ko pong gamitin yung samut-saring mesh wire na meron kami dyan. Meron pong 1/2 by 1/2, merong 1 by 1, at meron din pong 1/2 by 1. So kung alin po ang magiging mas maganda, ayun na ipagpapatuloy ko at i-share ko po sa inyo ang paggawa. Malamang lang po ang maging diferensya doon, hindi na pwedeng 10 feet ang pagitan ng aming mga poste. Siguro po ay mga 5 to 6 feet ang magiging pagitan ng ating poste. So yan po, malalakas kumain. At yung iba po ay nakasilong na nga doon sa may likod. Yun po ang mga lumang rabbit cages na siyang ginawa nating temporary na silungan nila. Ito naman po yung ating mga sapal ng soya. Ganyan lang po kami nagpe-preserve. Naipakita ko naman noon na isinisiksik lang po namin ng todo sa pakainan, ay sa drum. Pagkatapos po ay iiwanan namin medyo nakabukol na ganyan para wala pong maraming hangin. Yung plastic po ay lapat sa sapal. Ito po yung kinukunan na. So pag nasiksik po, yan ang hitsura. Pitpit na pitpit po. So ito po ay kukunan pa kaya hindi pa natatakpan. Pero pagkagamit po, nakunan na, tatakpan po namin uli ng plastic para hindi masyadong nahanginan. At mauubos naman ho yan hanggang bukas ng umaga, hindi na kukuhang umasim. Kasi pag nakasako lang, madaling umasim yung ating sapal. At pag nabilad po sa araw yung sapal naman, ay nagiinit at hindi na po namin nakukuhang palamigin pa kahit na isilong natin. So after 2 days po, mainit na mainit na siya at mabahong mabaho na po. Hindi na po kakainin ng ating mga alaga. So ito po yung ating mga inahin ng consolidated pen. Si Kay po ay nakastahan na uli ni Mario. So sometime po sa December or January ang magiging pag-anak ni Kay. Ayun po si Mario, ilinipat ng tali dahil nalakas po ang ulan para makasilong siya. Pag po ordinaryong araw ay nakatali lang siya sa ilalim ng akasya.
Dito po sa ating first weaning growing, kakaunti na lang ang laman. Dalawang deliver na lang po natin kay Kafarmer ay mauubos na ang mga ito. Pagkatapos po ay pupunta na tayo dun sa Sampaloc Pen. May malalaking baboy na rin po dun sa ating Sampaloc Pen. Dito naman po sa kabila ay yung ating mga matandang inahin na supposedly slated for culling. Hindi po namin naiwalay kagad, kaya nababahan. Kaya po inintay na namin na muling umanak at mga nag-aanakan na po. So dun po sa may silungan ay itinaboy ni Mariano yung umanak po dito sa may pintuan. 10 po ang biik nun. Hindi ko pa po na-follow up kung ilan ang buhay sa mga biik niya. So may umanak po tayo dito na 6 lang ang inianak. Tapos namatay pa po yung iba. Yung mga ganong inahin po ay amin ang aalisin. Pero yung pong mga aanak ng maayos sa mga ito ay ikikip natin. Either ibabalik po natin doon kay Mario o isasama natin dito sa mga dumalaga. So pasyalan lang po natin yung ating mga palakihin ngayong maulang araw. Maghapon po ang ulan dito. Actually, kanina pa pong madaling araw ay nag-uulan na. Late kagabi nung mag-umpisa pong mag-ambon-ambon, tapos nag-ulan na persistent, pero hindi naman po malakas na malakas ang naging pag-ulan dito sa Pampanga. Kaya lang po, tuloy-tuloy na may ulan. So ayan po ang ating mga kasunod na pang-deliver. Ilang piraso na lang sila, kaya yan po, may tira-tira pang kaunti yung pakainan. Yung mga busog na ay sumilong po. So ang binabantayan lang po namin ay hindi tumutumal ang kanilang kain. Kasi po yun ang pinaka-sure sign ng sakit na mahinang kumain ang mga alaga. So ang ano po namin ngayon, observation sa mga alaga. Sorry po, medyo madulas ang daan dahil maputik. Pag po yung tumumal ang kain, automatic out na po siya. Ilalabas na namin sa kulungan. At isa pa pong gawa ko ngayon ay lagi ang sabog namin ng apog na may asin. Kukulangin na ngayon po yung ating apog. Kaya bukas ay muli akong bibili ng dagdag na apog para po meron pa tayong pangsabog. So isa pa pong Gagawin namin, ito pong mga nakaschedule natin. Yan po, yung mga biik na dapat ay trabahuhin, stop po muna. Hindi po muna namin tuturukan ng ivermectin o ng Respisure para po iwas stress sa ating mga alaga. Kasi po, pag may stress, ang ano po, isa po yon sa cause ng paghina ng ating mga alaga. So ito po yung barako nating Pampanga Native Cross Quezon Black. Anak po siya ni Bobby. Siya po ang aking ipinasok muna dito sa likuran. Gawa pa nga po ng nagtamlay yung ating bulugan na batik na QB Cross Berkshire. Ang masamang balita po doon, hindi na naka-recover yung ating bulugan na yon. Matapos po namin bigyan ng castor oil, nakadumi po. Pero ang nangyari po ay hindi siya nakakain pa rin. Siguro po ay grabe na yung pagkakatama sa bituka niya dahil nung dumumi po ay maitim yung ilinabas niyang malambot na dumi. So ibig sabihin po may internal bleeding na or nagkaroon na po siya ng bleeding sa kanyang gut. Kaya po yung dumi ay maitim. Kasi po kung yung dumi sa dugo ay pula, ibig sabihin nasa may labas lang po yon. Palabas na po ng bituka ng tamaan. Pero kung maitim po ang dugo, ibig sabihin sa kalooban po talaga ng bituka nangyari. Kaya po ayan, bakante na itong ating pinaglagyan sa barako at sinabugan po ng apog at asin para po kung may contamination din siya ay ma-disinfect yung lupa. So yan po ang malungkot na balita. Bawas po tayo ng isang bulugan. Kaya po yung QBE Cross Pampanga Native ang atin munang ipinasok doon sa mga inahin ng second breeding pen. Yan po, dahil nga maulan, itong ating mga kambing ay nakasilong na rin. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsuporta. Please share, like, and subscribe.